Kaugnay na balita, nagpaabot naman ng mensahe sina Senador JV. Ejercito at Senate President Juan Miguel Zubiri patungkol sa hatol ng kaso kay Senador Jinggoy Estrada. Ang detalye ihatid sa atin yan ni Raymond Tinaza.
Patuloy aniya ni pagdarasal ni Senator JV. Ejercito ang kapatid na si Senator Jinggoy Estrada matapos na hatulan ng 9 na taong pagkakulong ng Sandiganbayan sa kasong bribery sa kabila na lumusot naman ito sa kasong plunder kaugnay sa pork barrel scam. Tiwala si Ejercito na inihanda na ng mga legal team ni Jinggoy ang lahat ng legal remedies kaugnay sa desisyon ng Sandiganbayan. Kaugnay nito, hinikayat ni Senator JV ang publiko na irespeto ang justice system sa bansa. Aniya, sa kabila ng hindi perpekto ang ating justice system, ay nandiyan pa rin para mapanatili ang law and order at proteksyonan ang ating karapatan at ihatid ang hustisya sa bansa. Samantala, sinabi naman ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri na maaari pa naman na maghain ang kampo ni Senator Estrada ng motion for reconsideration sa Sandiganbayan at mag-apela sa Korte Suprema. Aniya, hanggat hindi pa nagiging final and executory ang lahat, maaari pa rin na gampanan ni Senator Jinggoy ang kanyang tungkulin bilang senador ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko.